I'm sorry, Manuel. Hindi ko dapat pinilit si Jessica na makipagkita sa mami niya. Dapat hindi na rin ako pumunta. Lalo lang nagkagulo eh. I'm sorry, Jessica.
It's not your fault po, Tita. It's Mom's.
Masakit pa ba yung leg mo? Sana pinacheck mo muna.
Okay lang ako. Nailigtas naman ako ni Jessica eh. Salamat, anak. At yung ginawa mo sa mami mo, mali pa rin yun. Hindi mo siya dapat tinulak. Huwag mo nang gawin ulit yun.
Opo.
Sige. Mauna na ako para makapagpahinga na rin kayo.
Dad, I'm sorry po. Again, if I doubted you and Tita Felma.
Okay lang yun, anak. Huwag mo nang isipin yun. Ang hindi ko lang talaga maintindihan, bakit mo kami pinagdudahan ni Felma?
Because I know that you still love Tita Felma.
Dad, mahal niyo pa po ba yung first wife niyo?
Anak, hindi ko na siya pwedeng mahalin. Asawa ko na ang mami mo.
Tinanong ko po kayo dati kung mahal niyo siya. You didn't deny it.
Anak, hindi ko tinanggi dahil yun yung totoo. Mahal ko pa rin si Felma. Mahal na mahal ko siya.
Kung mababalik ba ang nakaraan, hindi.